Mga kaalo, magkakabit pala kami ngayon ng screen door na ito. Ito screen door na to. Yung baba niya po is yung YP100 po siya. Ito. YP100 po yung nakabit namin. Tapos mayroon siyang ampli wire. Tapos expanded wire siya. Tapos may screen mesh siya. Ito yan. Tapos ito yung alco frame. Yung frame niya. Tapos may hambay ito siya na 1x1 tubular. Tapos ang presyo nito is 5.7. Tapos yung kargahan po namin, ito lang po. Yan. Mumotorin lang po namin, tingnan nyo po. Yan, mumotorin lang po namin. Dahil sa ganyan talaga eh. Magsisimula tayo sa number 1. Hindi naman tayo pwede makarating ng 100 kung hindi tayo dadaan sa number 1, di ba? Ang pinakamasaklap nito, dadaan tayo muna sa 0. Yan, 0 muna tayo ngayon kasi hindi tayo makarating sa 100 kung hindi tayo dadaan sa 0 tsaka sa number 1. Tuloy-tuloy lang tayo sa pagtrabaho kahit tiyaga-tiyaga lang tayo dito. Ganun talagang simula natin. So, tapos ikakabit namin ito sa may sapote. Kasi sa sapote kasi bawal kasi yung sidecar. So kung hindi naman po bawal yung tricycle, yun, kinakarga namin sa tricycle. Pero kung mga malalayo ay minumotor ko na lang po siya kasi kung magbabayad pa kami sa Lalamove o kaya sa Joyride ay wala na pong matitira po sa amin. Kaya kasi sa minimum kasi sa Joyride o kaya sa Lalamove ay 500 po yung shipping. So babawasan pa po yung 500, wala na pong matitira. Yan po yung katotohanan po dito sa trabaho namin. So ito lang. Ito yung simula po namin dito. Yan. Ay, ganun talaga po yung simula natin. Magsisimula talaga tayo sa pinakamahirap. Tapos ito si Piso. Oh, <laughs> si Piso. Saan ka galing? Saan ka galing? Oh. Ayan, may dumaan na kaibigan natin dito. Ayan, lagi sa dumadaan dito eh. So, yun lang yung ano natin, yung iba vlog namin. So, alis na kami at sisira namin yung mga ganap po sa dito sa Jb Villar channel. So, bye-bye!